Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon po ay susumada naman po natin ang ating pong petsa para po ngayong September twelve, twenty twenty-four. At sa lahat po natin mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada may para po ngayong September twelve. Ayan, dito po tayo sa September, yan ay nine pa rin. At dose sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. At ganoon pa rin po, simplify lang muna natin sila. zero plus nine is nine, one plus two is three, at two plus four is six. Ganoon din po sa bandang gitna. nine plus three is twelve, uh, three plus six is nine. Ganoon din po sa bandang baba. twelve plus nine is twenty-one. Yan naman po yung ating unang numero, meron tayong twenty-one. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. nine plus three plus six is eighteen. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-one, eighteen, kaya naman ay eighteen, twenty-one. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. Uh, two digits po yung mga numero natin, twenty-one at eighteen, kaya kagaya ng dati, sinisimplify din po natin yan bago natin yan isumada. Para mas marami po tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito po tayo sa eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Ito po ating isusumada, nine at three. At isumada po natin, unahin po natin yung nine, kukunin mo natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine at twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, at dito naman po sa three, kukunin muna natin yung twenty-one. Sumada twenty-one, two plus one is three. Pwede rin dyan yung thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin yung twelve, sumada twelve. one plus two is three, at pwede rin yung thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong September twelve. Ayan, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, three, twenty-one, thirty, twelve, at thirty-nine. Ayan, gawin pa rin po, rumble lang natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po natin matayaan. At sa ating sample naman, kinuha natin yung twenty-seven, twenty-seven, and twelve.
Then eighteen and three. Uh, twenty-one and thirty-six. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga sample natin, pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. Meron tayo itong twenty-seven dose, eighteen tres at twenty-one thirty-six. Ayan, pwede pwede po natin matayan itong mga sample na yan. Uh, pwede rin po tayong magdagdag o makakuha dito po sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At uh, ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September twelve, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.